Aminin man natin o hindi, sports bike talaga guys ang isa sa talaga naman pong nililingon ng iba nating mga kababayan dito sa Pilipinas kapag may dumadaan sa karsada. Ito kasi guys ang kategory ng motorcycle na talaga naman pong napakaangas. Kung ika nga ng iba ay gifted talaga sa kanyang disenyo, sa kanyang physical appearance, sa kanyang maporma at aerodynamics design. Talagang masasabi mong napakaangas talaga ng motorcycle na ito, ng kategory ng motorcycle na ito. At ang sports bike guys ang maaasahan mong merong malakas power performance sa kanilang engine. Ito din kasi guys ang kategory ng motorcycle na nakadisenyo para talaga sa mga walwalan. Kaya kung isa kang rider na mahilig ka talaga sa mga mabibilis na takbuhan, pwedeng pwede talaga sa'yo ang kategory ng motorcycle na ito, ang sports bike. Pero syempre, depende nga po sa cubic centimeter engine displacement ng isang sports bike, nakadepende ang kanyang presyo. Pero dito nga sa episode natin na to guys is pag-uusapan natin ang isa na talaga naman pong napakamura na sports bike na available na dito sa Pilipinas. Pero guys, dito nga sa video na to guys is meron tayong mga lilinawin sa kanya kasi nga may lumalabas nga na bagong balita na maglalabas nga po sila ng version 2 nito na mas pinalakas, mas pinaangas at mas pinaporma na itsura. Ano-ano nga ba ang dapat nating malaman sa motorcycle na ito? Ano nga ba ang mga katotohanan sa kanya at kung ano nga bang mga information ang dapat nyong malaman? Yan ang malalaman nyo dito sa episode natin sa ngayon.
Kaya samahan nyo ako guys na pag-usapan ang motorcycle na ito. Pero bago yan, baka pwede naman na pasubscribe ng aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na i-upload ko. Guys, baka pwede naman na palike and follow ng aking Facebook page. Nasa description po ang link. Kaya make sure guys na tapusin nyo ang video na ito para malaman nyo ang information may kinalaman sa motorcycle na ito.
Dito nga sa episode natin sa ngayon guys is magbibigay linaw tayo patungkol nga po sa kumakalat na balita tungkol nga po kay Rusi Sigma 250cc version 2. Yes guys, meron daw pong kumakalat na balita na maglalabas nga po si Rusi ng bagong version 2 ng Rusi Sigma 250cc. Alam naman natin guys na ang sports bike na ito ni Rusi dito sa Pilipinas is talaga naman pong napakabenta. Kahit nga po ako noong mga nakaraang taon is bumili po ako nito, hindi lang isa.
Which nakadalawang Rusi Sigma 250cc nga po dahil sa talaga naman pong sulit na sulit ang sports bike na ito. Meron nga siyang body posture na talagang relax dahil sa naka-upright position po ang body posture nito. Tapos meron pa pong kalidad sa kanyang mga materials na katulad sa kanyang mga bodywork, samahan mo pa sa kanyang engine specs na sakto lang para sa isang beginner bilang isang sports touring bike. Yes guys, sports touring bike nga po ang category ng Sigma 250cc. Pero guys, kahit nga po siya is sports touring bike, napaka-aggressive pa rin po ng itsura niya and meron siyang more on aerodynamics design, napaka-bulky nga po ng kanyang body pairings na meron nga pong slim body shape sa kanyang likurang bahagi. Ang kumakalat nga po na balita guys na ang bagong Rusi Sigma 250cc nga daw po na version 2 is ito nga daw po is naka-fuel injected na. Nagkaroon nga po ng hint ng iba nating mga kababayan patungkol nga sa kanyang makina na naka-fuel injected na dahil sa naglabas din po si Rusi ng Rusi Classic 250 Fi. Ito nga po yung naka-fuel injected na na version ng Classic 250 version 2. Kaya masasabi ng iba guys na maglalabas din talaga si Rusi ng Sigma 250cc na naka-fuel injected na. And ang iba pa pong mga sinasabi ng ibang mga kababayan natin na haka-haka o rumor guys na ang motorcycle nga daw po na Sigma 250cc is malamang na naka dual overhead cam na and 4 valves. Pero dyan, patungkol dyan guys is medyo 50-50 pa po tayo. Kasi guys, kung for my personal opinion, po pwede talaga na maglabas ng version 2 si Sigma 250cc dito sa Pilipinas. Tapos yung kanyang engine guys is engine din po ng Classic 250 Fi, yung naka-fuel injected na. Eh bakit naman nasabi ng iba na naka dual overhead cam na ito at naka 4 valves? Kasi guys, binase nga po nila ito doon nga po sa inilabas ni Rusi na article patungkol nga po kay Rusi Flame 150 version 2 at Rusi Flash 150 version 2. Yung kasing mga underbone na yun guys ni Rusi, demo unit na po sila is mga naka 4 valves and naka dual overhead cam and meron na nga pong liquid cooled engine. Kaya doon po nila binase na ang bago nga daw pong Sigma 250 version 2 na ilalabas ni Rusi is malamang na naka dual overhead cam na and naka 4 valves na. Patungkol nga po guys sa features o idea o information na yan, 50-50 pa po talaga tayo dyan. Eh kaboy, bakit pala? Ano pala ang specs ng Sigma 250 sa ngayon na available na dito sa Pilipinas? Well, kung hindi mo pa alam guys ang information na yan, ibabahagi ko nga sa inyo ngayon dito. Ang Sigma 250cc nga guys is ito nga po ang kanyang specs and mga features.
Ang 250cc sports touring bike na ito guys is meron pong dry weight na 125 kg. And ito nga is naka single cylinder, 4 stroke, and siya po is naka single overhead cam with 2 big valves. Yes po, hindi po siya naka 4 valves or naka twin parallel cylinder. Siya po is naka single cylinder lamang. Kaya pagdating sa kanyang power output guys, medyo mababa talaga compare sa ibang 250cc ng ibang brand. Pero syempre guys, mauunawaan natin yan kasi nga isa ito sa pinakamura na 250cc na sports touring bike. Kaya ito nga ang kanyang power output lang na kayang ibigay. Meron nga siyang maximum power na 17.7 HP at 8,500 RPM and meron naman siyang maximum torque na 17.20 Nm of torque at 6,000 RPM. Ganun pa man, kahit all stock lang siya guys, talagang mai-enjoy mo at bibigyan kanya ng malakas na torque. Meron kasi siyang 17.20 Nm of torque at 6,000 RPM. Kaya talagang hindi ka mabibitin sa sports touring bike na ito sa ganitong performance. Meron siyang sukat na gulong na 110 by 70 by 17 sa unahan at 140 by 70 by 17 naman sa likuran. May katamtaman na taas na ground clearance na 180 mm o 7.1 inches. And merong wheelbase na 1,335 mm o 52.6 inches. Syempre, ito nga ang isa sa nagustuhan ko sa Sigma 250cc, yung kanyang suspension. Kasi guys, sa kanyang suspension sa unahan nga, ito nga guys is naka-inverted fork na and naka-monoshock naman sa likuran na talagang napakagandang gamitin lalo na sa mga malalalim na kurbada. Braking system na makakaasa ka talagang may magandang stopping power kasi same na po sila na naka-disc brake harap and likuran. At dahil nga sa sports touring bike ito guys, medyo upright position nga ang kanyang handlebar at meron nga siyang seat height na 780 mm o 30.7 inches. Kaya pwedeng pwede talaga at sukat na sukat para sa mga height ng Pinoy. Syempre, kung balak mo namang ipang long ride ang sports touring bike na ito, si Sigma 250cc ni Rusi, naku, pwedeng pwede din kasi alam nyo ba na meron siyang fuel tank capacity na 12 liters. And syempre guys, siya po is naka-carburetor type pa rin po sa kanyang fuel system. Sa physical appearance guys, halos same nga o ka-look alike niya si Suzuki GSX-R 600, lalo na sa kanyang headlight part.
Alam nyo guys, sa bawat nga po mga rumor na lumalabas patungkol nga po sa motorcycle na ito, si Rusi Sigma 250cc, makikita natin na madami na din naman talaga dito sa ating mga kababayan na nagugustuhan nga po ang sports bike na ito. Kamakailan nga guys is nag-viral din po na ang bagong Rusi Sigma 250cc nga daw po is si RC 250cc na nagmula nga po kay Cyclone, na makikita talaga na napakatindi ng pagbabago, napaka-futuristic and more premium looking bike na nga po ang sports bike na ito. Kaya masasabi talaga na napakalaki nga po ng pagbabago. Pero kamakailan nga guys is naglabas nga po ng isang article, isang post mula sa Facebook page na si Cyclone na ang motorcycle nga po na ito is ipapakilala pa rin bilang Rusi. Pero hindi nga po siya tinawag na Rusi Sigma 250cc, kundi nakapangalan pa rin po ito sa pangalan bilang Cyclone na motorcycle, si RC 250cc. Kaya yung iba nating mga kababayan guys na nag-aabang nga po sa version 2 ng Sigma 250cc is nagkaroon nga po ng mga haka-haka o chismis marites na ang bagong ilalabas nga po na Sigma 250cc is same lang din ng engine ni Classic 250 na naka-fuel injected na. Tapos sa kanya nga daw pong body pairings, body works, sa kanya nga pong mga physical appearance, halos same pa rin daw naman na magkakaroon lamang ng mga pagbabago sa kanyang headlight. Sa ngayon nga guys is medyo 50-50 pa po tayo patungkol nga po sa bagong Rusi Sigma 250cc na naka version 2. Ito nga guys is ginawa ko nga po ang video na ito para nga po magbigay linaw sa ating mga kababayan na nag-aabang nga po patungkol nga po sa motorcycle na ito at malilawan din kung ano nga ba dapat ang ating aabangan sa kanya. Ginawa ko po ang video na to bilang information lamang at alam ko po na ang iba nating mga kababayan dyan is maiinis na naman na bakit ko pa ginawa ang video na ito. Syempre guys, bilang paglilinaw kasi mahirap din naman na hindi natin lilinawin ang isang bagay patungkol nga po sa mga iba't ibang motorcycle, and ako po is isang motorcycle enthusiast na nagbibigay ng information Sa mga viewers ko para manilawan sila sa mga katanungan nila. And syempre guys, hindi naman natin control ang lahat ng bagay. Malay natin, masorpresa na lang tayo. Bigla na lang pong ilabas yan dito sa Pilipinas ang bagong Rusi Sigma 250 fi version 2.
Kayo guys, ano ang masasabi nyo sa motor na ito? Pakicomment naman ang inyong reaksyon. Maraming salamat po. Bago matapos ang video na to guys, baka pwede naman na pahingin ng isang like mula sa inyo bilang pagsuporta sa ating munting video. Maraming salamat po. So pwede mo na din i-share para din malaman ng iba nating mga ka-rider. Sa tingin ko guys is dito ko na lamang po tatapusin ang ating vlog. I hope na nag-enjoy kayo sa aking hinandang video para sa inyo. Pinasisigla ko din kayo guys na i-subscribe ang aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na i-upload ko. So dito ko na lamang po tatapusin. Maraming salamat po. Itchy Boy. Thank you!